Welcome po sa Gracos Downhill Resort. So kung nyo po nakikita sa aking likuran, napakaganda yung view ng Gracos Downhill Resort. So maganda, masarap for family bonding, no? Kahit na makikita natin ngayon na napakainit yung panahon, no? Kasi ma-feel mo talaga na mayroong magandang simoy ng hangin. Hello guys, isang magandang paalala po mula sa PARAK Tutorial Video. Sinasabi, be resolved to live with your spouse all your life. Ang relasyon ng mag-asawa ay panghabang buhay. May kasabihan, ang pag-aasawa ay hindi parang kaning isusubo o iluluwa pag napaso. Maraming mag-asawa ang naghiwalay na. Marami na sila. At huwag na kayong dumagdag pa. In solving marital problems, lack of solution can be considered as option. For God hates annulment or separation all the time. God intends marriage to be for life. Ang mahalaga, magkasama kayong mag-asawa sa lungkot at ligaya, sa hirap o ginhawa, hanggang may hininga, meron man o walang pera. What God has joined together, let no man separate. Stay safe everyone and have a nice day.